Yung pinagluto mo na nga siya, tapos tatanungin ka pa niya.
Ano luto mo?
Hindi ko alam, basta tikman mo na lang.
Siya na nga yung pinagluto, dahil pang sinasabi. Pero nasarapan naman siya, di ba? Kung ko ba sa mga babae, puro pakipot, pero gusto rin naman pala. <laughs> Nature na nila yon, kailangan mo lang talaga sila intindihin. So, naghiwa tayo ng mga aromatics mga tol, bawang pati sibuyas. Tapos nagbukas nga pala ako ng isang lata ng button mushroom. Tapos kalamansi mga tol, mga anim na peraso. Tapos hiniwa ko na nga pala yung atay ng baboy. Nang maninipis lang. Tapos i-marinate natin yung atay ng baboy ng ano, seasoning. Tapos toyo, Worcestershire sauce, pati kalamansi. Naglagay nga rin pala ako ng paminta. Tapos ano, thirty minutes ko lang minarinate to. And then, nagpalit tayo ng kawali mga tropa. Mantika syempre, tapos i-pan sear natin yung atay ng baboy. Pag ganyan nga pala itsura, pwede mo na siya i-set aside muna. Medyo metikuloso kasi magluto ng atay ng baboy. Para sobrang sa luto, pwede siyang tumigas. Tapos gumamit nga pala ako ng butter, ginisa ko yung bawang, sibuyas, pati yung mushroom. Sinama ko na nga pala yung marination, yan pala yung magiging sarsa natin. Tapos binalik ko na nga pala yung atay ng baboy. Kapag nagluluto talaga ako, ugali ko talaga tinitikman yung niluluto ko para alam ko pa kung ano i-adjust ko sa lasa. Simmer lang na for another two minutes. Tapos ito na nga pala yung version natin ng ano, pork liver steak. Lalagyan ko nga pala ng garnish sa ibabaw para mukha namang presentable, di ba?
Ano luto mo?
Hindi ko alam, basta tikman mo na lang.
Siya na nga yung pinagluto, dahil pang sinasabi. Pero nasarapan naman siya, di ba?
Narap.